Hello, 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 hello po mga kalaki. Magandang umaga po sa ating lahat. 5 a.m. na po at nayan tayo ngayon sa isang parking area po sa amin sa lugar dito po. Kaya po, maganda po dyan sa lugar na yan. At syempre po, madaling araw dito po tayo naglalalakad, dito po tayo nagpapapawis kahit po na nararamdaman na po natin. Ano ba yan? Sinisipon ako sa sobrang lamig po, sa sobrang ginaw. Ayan po mga kalaki. At gising-gising na po mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin na ibibigay sa iyo ngayon ay tiyak ko po na matutuwa ka dahil binigay po ni Lola Carmen kagabi ito. Nakipagkulitan po ako. At syempre, sinumada ko po ito ng husto at para po ibigay po sa inyo ngayon. Okay? Ito po ang mga masuswerteng numero po ngayon pong araw na ito. Alagaan niyo po ito ng 3 days ha. Huwag niyo po itong kakalimutan. Kaya kung ready ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Hello, hello, hello po. Siyempre na, <laughs> natatakot ako baka mamaya eh, kasi wala pa masyadong tao, wala pa masyadong naglalalakad kasi nga mag-aalas 5 pa lang na madaling araw. Kaya lingon-lingon muna tayo sa likod. Ayan, tignan nyo, walang katao-tao, di ba? Oh, walang katao-tao. Eh, syempre, pero maganda to. Maganda to nasa ano ko ngayon, oh. Tignan nyo. Oh, parang ito yung ano, tawag dito, balon. Balon dito, balon to balon. Mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Umpisahan po natin sa Quezon City, 1820, Pampanga, 1319, Pangasinan, 41, La Union, 1226, Ilocos Sur, 712, Ilocos Norte, 914, Nueva Ecija, 318, Nueva Vizcaya, 15, Masbate, 7 Gs, Cebu, 1324, Aklan, 115, Aurora, 226, Laguna, 713, Quezon, 5 Gs, Olongapo, 1821, Davao, 1323, Tarlac, 215, Quirino, 54, Bacolod, 86, Cavite, 1912, Taguig, 34, Mindoro, 16, Marinduque, 411, Caloocan, 2124, Muntinlupa, ano to? 1228, Palawan, 47, Zambales, 92, at syempre, Tabuk, 3-5 at Kalinga Apayao 10-7. Ayan. At syempre mga kalaki, Romblon 12-1, Angono Rizal 5-23, Montalban Rizal 14-18, <laughs> Antipolo Rizal 21-22, Taytay Rizal 25-14, 14. San Mateo Rizal 8-3, Isabela 7-2, Tuguegarao 21-26, Roxas 37-32, Capiz 31-34, Bohol 4-11, Bulacan ay yung Bohol 4-12, Bulacan 21-20, Baguio 7-16. Ayan po mga kalaki, puputulin natin sa Baguio para po sa mga lucky followers natin na mga nanonood everyday dyan ha. Aba dapat po nakapollow po kayo sa amin sa totoong account po namin na huwag po kayo nagpa-follow sa mga fake account. Marami pong gumagaya ng account namin. Papakinggan nyo lang po lagi sasabihin ko, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Lagi nyo po i-check ang followers, 315,000 followers, ganun po karami ang legit na account natin ha. At syempre po may second account tayo, Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. At syempre Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin mga kalaki na ipapollow nyo po. At syempre po meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 16,400 followers. At syempre TikTok, may TikTok po tayo na merong 422,000 followers. Yun po yung mga legit na account natin mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Diba? I-follow mo na kami, manghingi ka na ng mga lucky numbers, re-replyan kita, doon po kayo magsasuggest, magko-comment ng comment, share ng share ng video, automatic po may lucky numbers ka sa messages mo. I-buksan mo yung messenger mo, mayroon pong lucky numbers dyan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Ito na po mga kalaki ang ating tatandaan na ang private consultation po may membership fee, good for 3 months po yan. Kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months po at wala po itong pilitan. Kaya kung gusto mo magpa-member, make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit nang kausap mo ako po at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Malay mo naman pag natutukan kita sa code mo, sa birth month at birth year mo, eh ikaw pala ang susunod naming manalo ng milyon. Kaya ito na po mga kalaki ang ating mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Ipagpatuloy na po natin sa Bicol. Bicol 3-6, Batangas 21-14, Bataan 15-17, Butuan 8-29, Benguet 10-13, Iloilo 5-20, 21, Leyte, 20-24, Samar, 21-26, Parañaque, 5-20, Manila, 2-14, Pasig, 18-10, San Juan, 11-14, at Marikina, 23-15. Ayan po mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers ngayon po alas 5 ng umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet maya-maya, gising-gising na mga kalaki, para sa ganon, ang mga lucky numbers po natin ay alagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Okay, kaya sa mga lucky followers natin na gising na dyan, make sure po na irarambol niyo po ang mga 2-digit, 3-digit natin ha, kapag ka inilaban niyo po yan maya-maya. So mga kalaki, at syempre dito na po tayo sa shout out time. Ayan, shout out po tayo sa Tarlac. Ito po sa may, ano to? Sa may La Paz, Capas, Capas, Capas Tarlac. Hello po sa mga family De Guzman. Hello po sa family De Guzman sa Capas Tarlac. Maraming salamat po sa panonood sa vlog namin. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Cavite. Ayan, sa mga ano to? Sa, ayan, sa Cavite. Okay, basta Cavite. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po at nawa po this month, this December, palarin po kayo sa mga lucky numbers. Okay mga kalaki, ingat-ingat po at advance Merry Christmas at Happy New Year po. Gising na!